Mga lods, dito kami ngayon sa Dinahican, Infanta, Quezon. Pangalawang balik namin dito. So dumating kami dito kanina, two A M. siyete na ng umaga. Bibili kami ngayon ng pangpananghalian namin. Isda. Kasama natin sila Mitch. This is Life Motovlog.
This is life.
Tapos si paring Cesar. Tsaka yan si paring Jun. Linaw ng tubig dito eh. Oh. Ayan oh.
Wow!
Sana all. Di gaya sa last na pinunta namin sa may Nasugbu. Malinis naman kaya lang hindi lang siya asin asin linaw. Ayan. Linaw. Ganda yung tubig dito tapos hindi siya masyadong crowded. Kaya bumalik kami ulit dito. Mukhang mas may enjoy namin ngayon kasi hindi ganong mainit. Hindi gaya dating punta namin. Summer ata yun. Yung mga bangka. Ang hanap buhay ng mga taga rito. Mga lods, dito na kami oh.
Dorado.
Mm, dorado. Oh. Grabe, laki ng isda oh. Ano pa pangalan nito ta?
Lamarang, Dorado.
Lamarang Dorado. Anong ulo? Dorado. Yan lang. Oh, dilis ay dilis. Mga lods, nakabili na kami ng isda, pangulam namin mamaya. At eto, nililinisan na ni Paren Jun. Pag naluto yan, kain na na kaagad pare, no?
Parang na nga yan eh. Kakain ka pa rin kapal ang mukha mo.
Seryoso ka naman masyado.
Hindi na nga kumain kagabi.
Ano yung sinabawan yan?
Buwan tsaka ano?
Hindi, tsaka prito.
Prito.
Kulang sa asin eh.
Ha?
Kulang pa sa asin to.
Basura na ba?
Oo pa din.
Okay na yan, lalagyan mo na naman asin. Tama na yan.
Up and down, round and round, up and down. Yun mga lods, after namin kumain, swimming time na. Up and down, round and round, up and down. Up and down, round. So, ito yung sasakyan namin mamaya, yung banana boat. Maximum capacity nito, sampung tao. So, kung labing isa kayo, iwan yung isa.
Tanggal yung isa.
Testing! Woo! Woo! Alright! Huwag kayo mahiya sa camera, ha? Are you ready, guys? Ready! Okay, baba na.
Lalim na.
Oh, ay, ay, Woo! Banana boat tayo, mga lods!
Mga picture pala tayo.
Up and down, round and round, up and down. Up and down, round. Ano sabi mo, pre? Ah...
Maalat ang dagat.
Masasabi ko lang. Pauwi na kami mga lods. Kita-kits next time.
Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down. Up and down, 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 down. Up and down, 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 down. Up and down, down.